Ayun, nakikita na po natin ang kapal. Sarap pagmasdan. Ngayon pa lang yan, sibol-sibol, lalo pag may bunga na. Good morning, good morning mga paps. Isang mapagpala umaga po sa atin lahat. Nandito po tayo sa may terrace sa labas po. Magbe-breakfast po kami, salon niyo po kami. Si Aya, maaga nagising kahit walang pasok. Araw po ng Wednesday.
Nasana.
May fried rice po tayong niluto kanina. Maaga tayo nagising. Tapos meron pang humba. Yan kay Mama Ryan, sa akin. Tapos meron tayong fried eggs. Tapos may Milo at milk si Aya dito. Nandito po tayo sa harapan ng mga halaman, mga gulay-gulay. Kakain. Kain po tayo. Salo niyo po kami.
Almusal.
Kain po.
Ano, kain? Papasok na po yung bayo kong ano.
Paging ni Aya, walang pasok.
Yung bayo kong teacher. Sila mag-asawa. Ayan. Pray po muna tayo. Lord, maraming po salamat sa biyaya na sa aming harapan ngayon. Salamat po sa isang araw na pagising po sa amin. At mamaya sa aming pag-drive papunta po sa SNR ay gabay niyo po kami hanggang sa aming pag-uwi. Niyo po, Panginoon. Amen.
Thank you, Lord.
Oh, nana ni Aya.
Kaya na mauna ka na yan.
Dalawa sa'yo.
Hindi mo to finish up. Kain, Kylie!
Kay Kay.
Kain kay.
Kain Kay Kay. May pasok sila. Si Aya wala.
Pagi. <laughs>
Ano yung paging?
Ano, magpapausok sa school niya para sa dengue. Cheers.
Ano yung whole day?
Hindi. Na-whole day din siya kasi ano,
Ayan, cheers. Kain po.
The food oras makan
isang oras naman siguro tapos na. Yun nga lang yung chemicals na iiwan. Kaya whole day silang walang pasok.
Anti-dengue. Kain po tayo.
Sa inyo yan, ang gano'n niya, malamok. Dapat eh, may mahaba kang sak eh. Ayaw mo.
Balita, may low pressure. Pero ano pa yung araw maganda.
Sa ibang lugar.
Mga pansin niyo po, wala tayong kape ngayon. Sarap sana may kape, kaya lang.
Nagkape na kami.
Pagising natin ganyan, nagkape na po tayo.
Almusal net!
Kain po.
Ano? Eh, mag-asawa po silang teacher. Busy na sa school pagpasok. Magandang balita mga paps. Si Facebook, yung nakahold po nating amount. Tagal na no, nasa isang taon na rin nakahold. Bibigay na po.
Di, tuloy mo lang na yun doon, no?
Tapos, yung sa panukala nila bagong ano, sa Facebook, August 31.
Bitin mo na lang, anak, kung nahirapan ka.
Hindi ko po kasi kabisado po sa Facebook eh.
Bakit sa akin?
May panukala sila. Pag-aaral pa po natin sa Facebook. Ano po tayo? In-invite po tayo. Invitation na po ngayon sa Facebook. At napakapalad po natin kasi naimbitahan din po tayo ni Facebook sa monetization. Yung iba kahit million followers na, di pa po sila naimbitahan. Kaya tayo, lucky po tayo.
Kahit medyo matagal na tayong tumigil sa pag-Facebook, in-invite pa rin tayo kahit yung followers natin 35K. Yung iba million. Million followers nagrereklamo, wala daw sila sinasahod. Tayo napakapalad po natin. Kaya salamat sa blessing sa Panginoon. Kasi ay, talagang binigyan tayo pa rin ng pagkakataon. Sa'yo, dalawa sa'yo.
Hanap ko yung kutsara ko, nandyan pala.
Kaya ngayon, ayusin po natin. Binigay yung ano, hindi ako mapaniwala, binigay yung sahod.
Oo.
Yan, tapos na po tayo mag-breakfast mga paps. Bisitahin po natin yung bukid. Tingnan natin kung sumibol na po yung mga binhi o yung punla. Simula po na isinabog yung palay na gano'n na. Nag-uulan-ulan na kaya maganda po yung pagtatanim natin. Saktuhan lang. Ang dami saluyot dito. Para itinanim pero kusa daw pong tumubo yan. Pag nagmunggo tayo, kuha tayo dito. Hingi tayo kay Bayaw. Bahay po ni Bayaw yan. Saluyot oh. Ang dami. Hingi tayo pag ano, nagluto tayo munggo. Punta na tayo sa bukid. Ayun. Natubo na nga yung mga palay. Ito po yung isinabog nung ibang ano. Si Kuya Jojo. Pero kay Kuya Boyet din. Ayun, tumubo na nga. Tumubo na. Puntahan din natin yung sa atin. Iwan natin yung kinilas. Nakakatuwa oh. Ganyan din siguro yung tubo no sa atin. Yan, ito. Yan, palay po yan. Kakatuwa. Tingnan natin. Itong kinilas iwan natin dito. Magpapaa tayo. <laughs> Kakatuwa oh. Kasabay ito ng pagtatanim na sa atin eh. Ayan, nagtubuan na. <laughs> Ito po yung ginawa ni Kuya Jojo, yung hinihila-hila po yung pagpapunla. Ay, pagtatanim po ng palay. Imbes na isabog, hinihila-hila gamit yung gulong. Andito, tumubo na rin. Sabog din po yan. Lahat po dito sabog. Excited na ako doon sa ano, sa pinagsabog doon sa ating itinanim kasama si Kuya Boyet. Oh, wow, ang ganda.
Maganda pag nakapaa kaysa nakatsinilas. Ah, pantay-pantay nga yung sibol ng ano, yung hinihila-hilang may gulong. Pantay-pantay siya. Para itinanim din ng talok. Ayun, nakikita na po natin ang kapal. Ang kapal ng ano, nung tanim natin. Ah, ganoon. Kaya lang, yung may mga malaking swimming pool na yan, o may tubig, walang tumubo. Ay, goy. Ah, tumubo na po. Ganyan pala yung tubo niya. Ah, tubo na. 7 days. Huh? Kakatuwa. Eh lang ito, yung may kanal-kanal. Wala. Kasi nakalubog po sa tubig. Ganun. Kita na po natin yung green. Mga dahon nila. Wow. Ganyan pala yung tubo. Ang ganda ng pagkakasabog ni Kuya Boy ito. Ay. Thank you Lord. Sumibol. Dito sumibol na rin. Ayan. Green na green na po. Lalo pag umusbong na po yung mga ano niyan, dahon. Tapos pag nakita na natin yung ginto-ginto na bunga na binhi, ang ganda pagmasdan. Ito yung nakakapanghinayang po, oh. Yung may tubig, hindi siya na lagyan. Yan, oh. Ibig sabihin, bakante yan pag ano, pag nagsulputan na yung bunga. Siguro pwede natin talukan na lang mano-mano. Pag may medyo makapal na ang tawag nito, sibol, lagyan natin. Para hindi mabakante. Sayang. Hanggang doon. Kakatuwa talaga. Sa sunod, mga damo-damo bunutin natin. Ah, wala pang tanim dito. Ayan oh. Nag ano na, sibula na hanggang doon. Natutuwa talaga ako. Thank you Lord. Hihi. Masarap pagmasdan. Ngayon pa lang yan, sibol-sibol, lalo pag may bunga na. Lapitan po natin yung, ano, yung lamaw. Tawag sa amin ito, lamaw. Yan, lamaw. Nalunod po yung nanditong palay. Gawa sunod-sunod na ulan. Yan, uwi na po tayo sa bahay na. Hugas tayo ng paa.
Dito ganun din, may ano din siya. May bakante. Dapat pala, na ano, tinatambakan, pinapantay ng putik. Sa sunod ganun. Alam na natin ngayon, sa sunod ganun po gagawin natin, papantay natin. Ayan, at salamat po sa mga concern nga pala doon nung nag-rides na naman ako mag-isa. Pumasok po tayo sa mga kasulok-sulukan. Ayan, ganito po sa amin din sa probinsya. No worries po. Simula pagkabata po namin, o simula pagkabata ko, sanay na po tayo mag suot-suot sa mga ano, sa mga kagubatan ba. Paghahanap ng mga kalabaw na nawawala, kabayo, ganyan yung mga alaga. Kaya no worries po tayo. Ito bahay ni Kuya Buyat. Sa sunod na mga buwan, maganda na po pagmasdan dito, matataas na po yan. Uwi na po tayo. Ay, sarap ng pakiramdam. Nakita na natin yung mga isinabog. Pa talaga pag first time na amaze, namamangha. Andito na po tayo sa bahay. Hugas tayo ng ating paa, putikan. Hugas, hugas. Putik oh. Sunod na punta natin dun, damo-damo na tayo. Magdadamo. Maglalaso ng damo. Maglalagay ng pataba. Ganyan, alagaan po natin. Bilisan po natin si Lucky. Mabiyahe po kami puntang Calasiao, SNR. Ating hugasan. Nakaligo na po ako mga paps. Si Mama Ryan nakaligo na rin po. Tapos si Aya, wala pong pasok ngayon. Araw po ng Miyerkules. Kasi paging daw o pagpapausok po ng parang sa ano po, sa kontradingge. Pinausukan po yung buong school po ng Malasiqui sa Don Pedro. At ngayon, wala po sila pasok maghapon. Bukas po ng araw ng Huwebes, yun, pasukan nila. At ngayon, taong bahay muna si Aya. Hindi kasi pwede dito yung tatlo. Hanggang dalawa lang po yung ano tayo sa motor. Kaya maiwan po si Aya. Madali lang po kami sa SNR po yung punta natin. Yes! Maiwan po si Aya. Pasalubungan na lang natin si Aya nung Korea na noodles saka yung hotdog na nagbabiral ngayon. Mubukbang po namin. At base dito kay Google, 32 minutes. SNR, Calasiao. Yan, tara, biyahe po tayo. Close pa ngayon, sakto po yung dating namin, 9. 9 a.m. po yung open ng SNR. Ah, paalam na kay Mama, kiss na. Yun na. Bye-bye. Mabilis lang kami na Mama. Mga 10. 10, nandito na kami.
Ano lang kami, sandali lang kami sa
Yan, biyahe na po tayo. Punta po tayo ng SNR Calasiao. Ganda po ng panahon, no? Maaraw. Angkas na po natin si Mama Ryan. First time po niya pupunta sa SNR. Kaya medyo excited siya. Taniman na. Dalawa po yung way dito, mga paps, papunta po ng SNR. Merong diretso, merong kanan. Dito po tayo sa kanan. Medyo ano po dito.
Dito.
Medyo madali dito. Yan, may checkpoint. Kaya di po pwede yung tatluhan. Baka mayari po tayo kung inangkas natin si Aya.
Mas mabilis dito.
Santa Barbara yung rumbo.
Oo.
Saka dito, hindi medyo traffic. Doon medyo traffic sa diretso eh. Nag-i-enjoy po si Mama Ryan sa mga tanawin. First time niya pong medyo malayo yung long rides na kasama ko. Ito yung unang long rides namin. <laughs> SNR. Nag-i-enjoy siya eh. Ganda daw ng mga tanawin. Sarap naman po talaga mag-rides rides. Dito mababa, doon sa kalahati mataas, kaya mahirap mag-ano. Oh, mahirap magtawid. <laughs> Hirap po dito oh, pag tatawid, mataas po yung kabila asphalt. Alanganin. Ayan, close pa. Ah, sakto, 9. 9 a.m. na. Oh, 9 a.m. sakto. Doon tayo sa entrance. Entrance tayo. Tawid lang po. Alanganin tayo tumawid. Ayan. Hindi na natin isama si Mama Ryan sa ano, sa pagpark. Antayin mo ako dito. Yan, SNR na po.
Ano naman?
Helmet.
Ano tayo?
Doon yung parking. Andito na po kami. Park lang po tayo.
Dito rin tayo nagpark dati noong una. Yan, dito ulit ngayon. Thank you Lord, safe. Yan, ay park na po natin si Lucky. Punta na po natin si Mama Ryan. Naghintay siya dun. At dito, bago pumasok sa entrance gate o doon sa entrance ng kanilang store, hinihingi muna yung card. Hindi po pwede dito yung walang card. Kailangan nakamember. Iba po sa Taiwan, kahit wala pong card, pwede pumasok sa loob. Tapos pwedeng kumain doon sa kanilang food court. Dito po sa Pilipinas, iba. Kailangan pagpapasok tayo dito, may card. Or yung kasama mo, merong card hanggang ano po kayo, apat. Pwede mong isama yung tatlo, pang-apat po tayo. Pang-apat yung may-ari ng card. Yan si Mama Ryan. Ano ditong Lapid's Chicharon, pagbungad. Ayan.
Saan tayo daan?
First time ni Mama Ryan.
Yes.
Oh, ikaw magpakita nito.
Yung ID mo.
Kailangan yan eh. Open na. Oh, 9 a.m. Okay.
Thank you.
Yan po yung loob ng S&R Calasiao.
Bakit na?
Nandito na po tayo sa loob ng S&R. At yan si Mama Ryan. Tuwang-tuwa sa mga nakikita.
Huwag na tayo sa check natin yung mga chocolate. Kahit may mga chocolate sa bahay. May ganito rin yung sa ano eh, no?
Ito, sarap nito. Ayan, pang Christmas.
Si Ayo.
1665. Pwede na.
Nag-heart-heart na lang si Ayo.
Pwede na.
Magkano?
1665. Ang dami na. Pang Christmas po. Kumuha na po tayo ng cart. Para kung may nagustuhan, lagay-lagay lang natin. Ayun si Mama Ryan. Nagtitingin-tingin siya na pre-taste.
Tinitingnan ko yung doon, no? Yung mahabang upuan.
Tayo.
Tinatay dito ng drinks mo ito.
Lagay ka na kung anong gusto mo. Ayan, nag-crave si Mama Ryan.
Pang-stock, matagal naman siyang ano eh.
Nabuksan mo na yan eh.
Ha?
Nabuksan mo na.
Hindi. Teka, ano, palitan natin. Pare-pare ba sila ng ano?
Nag-crave, bali 379 po yung dalawa. Buy one take one.
Kung sa isa, ang isa is ano, 91.
190.
191.
191.
Pare-pare ng ano.
Lahat yan, isa yung flavor. Ito na ako na. Isa yung flavor nila.
Oh, isang flavor lang din naman.
Yan. Titikman po natin kung ano po yung lasa. Tapos may chicken din dyan. Bili din tayong chicken mamaya. Yung pong ano na naluto na. Ito yung chicken nila oh.
Ito po yung mga price ng chicken nila. May 269. Meron 317. May kasama na soft drinks. Ito naman yung mga porchita daw. Roasted porchita.
Matutuwa si Ayan yun.
Ito. Letson, 292. Ito, masarap to. Chicken. Tapos bibili din po tayong pizza. Yan. Ulam, pananghalian. Meron din po sila dito mga maramihang mga karne. Kung bibili kayo, ayan, bultuhan. 978. Ito mga ano to? Mga balat. Mga balat nga. Chicharonin. Ano naman to? Ah, tinapay. Grabe tinapay ito. Mahal oh. Anong klaseng lasa kaya to? Ang mahal oh. 209, 2, 4, 6, 6 na piraso. Bagels whole wheat. Ito, ganun din. Masarap siguro to. Mahal eh. Huh? Hindi ko pa po natikman to kaya medyo bano tayo dyan. Presyo po ng ano dito, sibuyas, 164. Ilang kilo to? Ilang, one, sobra na isang kilo. Ganito karami. Sobra po na isang kilo. Tapos ito naman, sibuyas na puti. 180. Bawang. Mas mahal yung bawang. 224. Tapos yung luya, 178. Wah. Punta naman po tayo sa pizza. At yan na po yung nabili natin. Kumbaga nag-browse-browse lang tayo dito para makita natin yung mga presyo sa mga susunod.
Tingnan daw natin yung ano, conditioner ko ni Aya.
Halimbawa like may okasyon, Christmas, ganyan. Magandang mamili dito pag Christmas. Bayaran na po natin to tapos order po tayo ng pizza. Ito yung price po ng loot bag dito. Pag wala kayong dalang loot bag, 169, 159, may 59. Ito na po tayo sa counter. Bayad tayo.
Kapinsan ko yan si Ay.
Ah, magkakilala pa.
Pinsan ko to.
<laughs>
Matagal ka na dito?
Ah, magpinsan.
Ilang ano ka na dito? Ah. Wala pa itong ano.
Magpinsan sila.
Saan kayo dito?
Makaka-discount pala tayo, no? Makaka-discount tayo ang matindi.
Ano, sundo ka, no? Yung daan niya dito rin. Dito na lang. Diyan din tayo dumadaan. Dito na lang.
Hello po, nice to meet you po.
Dito? Bayad, bayad.
Opo, good morning. Membership card na lang po nila.
Ah, bigay mo membership.
Ay, nga pala.
Kailangan po nung card bago po tayo magpila.
Nakalimutan namin. <laughs> Magkano po yung ganitong lubang, no?
10 pesos.
Ay, ito.
10 lang pala yan eh.
Ito na.
Sila na rin pala nagpapak. Iba sa Taiwan, kanya-kanyang pack.
Hindi, wala tayo sa ano. <laughs> Kaya ibaba ko sana. Sa iba kasi kuya talaga yan.
Opo.
<laughs> Ibaba ko din sana. <laughs>
Sa Taiwan kasi, yung kung sino yung bumili siya magpapak.
Opo.
Walang bagger.
Pag kumain ka nga din eh.
Pero pag ano naman, kasi dito meron naman.
Yan, ganyan po yung pizza kalaki.
Hawaiian. Yung ano na lang, yung card.
Hawaiian pizza.
Hawaiian pizza.
Kailangan din pala ng card dito mga pap. Yung membership. Pag na-order po ng pizza o ng kung anong gusto nyo dito. Is pala no, kala ko ilalagay pa lang.
Ito.
Ito na pala yun.
<laughs> Kaya nga eh.
<laughs> Pwede pong paano? Tali?
Wala tayong tali, sir.
Ah, wala po. Ah, ganito pala yun. Mumotor natin. <laughs> Ito na pala yun. Ang bilis pala kasi ito. Niluluto pala na nila.
Yes, ma'am.
Ah, ito na po ating pizza.
Hello po.
Okay, shout out. Isakay na po natin mga paps yung mga bagahe. Uwi na po kami ni Mama Ryan. Exit. Ayan. Ayan, malapit na po tayo sa bahay. Bayan na po ito ng Malasiqui. Naghihintay na si Aya. Sabi namin alas 10. Ayan, dito na po tayo. Dito na si Mama Ryan bababa. Okay.
Si Aya, oh. Kumusta si Aya? Nainip ka? Nainip ka? Naboring ka? Nandito na po tayo mga paps sa loob ng bahay at ito na po yung pagsasalu-saluhan natin. Meron tayong whole chicken pero hatiin po natin to. Bigyan po natin sila nanay, tatay at pong biyanan. Kasi ito pong pizza, ganun din. Hatiin din po natin. Bigyan din po natin sila. Ang laki. Ano yan? Malaki na oh.
Opo.
Tapos may mga ketchup, atin po ilalagay dyan mamaya.
Kain na po kami. Thank you, thank you, Lord. Si Papa Ryan.
Sige, pray tayo. Yan, Lord, maraming po salamat sa biyaya na sa amin kami. Salamat po sa kaligtasan, sa aming pagbiyahe, at sa lahat-lahat, Lord, ng pag-ingat na ginagawa niyo po sa amin, sa aming mga viewers, sa aming pamilya. Patuloy niyo po ingatan at gabayan. Yan po, Panginoon.
Amen. Thank you, Lord.
Amen.
Kain po tayong lahat.
And let's eat.
Ano kaya unahan ni Aya?
Kain po tayong lahat. This one, my favorite.
Chicken.
Ito sa atin, no?
So,
Ayaw nyo?
ito.
Yeah. Oh.
Doon lang ba?
<laughs>
Sige na.
Oo nga, sige lang.
Sige na.
I'm here with chicken.
Si Aya, kami ni Papa Ryan dito.
Ba't ito?
Sa kutsilyo.
<laughs>
Yun. Cheers. Thank you,
Cheers!
Cheers.
Lord.
Thank you, Lord, for the food. Una po para po sa inyo.
Kain po.
Kain po tayong lahat.
Mm. Mm.
Yummy.
Hot sauce pala ito. Favorite ni Aya.
<clears throat> Binigyan ni Aya ni si nanay ng pizza tapos manok. Ano daw
Hirap naman pagbuksan. Oh. Ano?
Hindi pa.
Gusto rin pala na Emma ko pabukas ko. Ano tayo, nandito pala yung kutsilyo eh, no? Lagi po kailangan.
Ano lang po, napasarap lang sa ano, nag-crave lang po sa pizza.
Ngayon lang po ito.
Cheers, chicken. Napatrip lang.
Ano ito?
Napagusto lang.
Pineapple.
Yun lang pala mainit. Nanipis pala siya, no?
Hindi na mainit. Thank you, Lord.
Cheers. Ah.